And then may maitanong ko lang, ma'am, magkano po yung na-scam na ngayon? Yung pagkakaalam nyo?
Siguro nasa sixty seventy na thousand.
Yo, what's up? It's me again, Royce the Vlogger in South Korea. So ayun, for today's video guys, um, may isang E P S worker na Yoja o babae na nahack ang kanyang account, ang kanyang messenger.
Ayan, may pailaw.
Ginagamit yung kanyang messenger para sa manghingi ng pera sa iba't ibang E P S worker dito sa South Korea. So nandito siya sa harapan natin para explain yung sarili niya na hindi po siya yung gumagamit ng account na yon o hindi po siya nanghihingi ng pera kahit kanino, kahit GCash. Alam naman po natin na may kalakihan po ang sahod dito sa South Korea, kaya uh, hindi po yan manghihingi ng pera dito. So eh, eh, papa-explain na natin kay madam kung ano ba yung mga nangyari para aware din po kayo na kung sakaling manghingi po ng pera yung tao na yon, wag na wag po kayo magbibigay or else tawagan nyo po yung uh, humihingi ng pera sa inyo. So andito po si ma'am. Ma'am, ano pangalan mo, ma'am?
Eliza po. Eliza Pisigan Katala.
Ma'am, si Ma'am Eliza. Ano pong full name?
Eliza Pisigan Katala po.
Yan, siya na lang po bahala, hindi ko mamahaba eh. So Ma'am Eliza, pakikwento po lahat ng nangyari.
Ayun nga po, bali yung F B account ko po, nahack po siya kasi may nakachat po ako na workmates ko dati na pinasendan po sa akin na i-add daw po ako sa Auto Heart sa Reels. Tapos yun ngayon po, kaya po ako lumapit kay Idol kasi ang dami na pong nagchat-chat sa akin na, na biktima. Like, kinakuhanan sila ng account din, katulad na nangyari sa akin na hiningian din sila ng six digits number na gamit yung account ko. Tapos yung iba naman, hini-, inuutangan na may sinesend na bata na sasalina ng dugo.
Hmm.
Pero wala po talaga akong kapatid na sasalina ng dugo. Wala, opo, wala.
May sakit, parang may sakit. Ginagawa niyang way yon, nagpapasa siya ng mga may sakit or nanghihingi siya ng pera para makapagbigay yung mga hinihingian ng scammer na yon.
Opo. Nung una po, ang problema ko lang yung mga friends ko tsaka yung mga ka-message ko po dun sa Messenger. Kasi sila po yung unang tinarget nung scammer. Ngayon po kasi nag-a-add na po siya ng mga E P S workers dito sa Korea kasi member po ako ng mga group din po dito sa Korea. So doon na po siya kumukuha ng tatargetin niya. I-add niya po sa F B, tapos kakamustahin, tapos mamaya-maya uutangan, may problema siya, hingaan na po ng pera.
Hihingi ng pera.
Then pag nag-send na po kayo ng pera, hindi na po yun magre-reply. So saka po nila ako hinahanap yung legit na Eliza kapag po nakuha na, na po sila ng pera. Doon ko na po nalalaman na marami na po palang nai-scam.
Mm-hmm. Ah, kapag uh, naka, nakuha na nila yung pera, ikaw na yung hinahabol.
Opo.
Ah, okay. Guys, itong video na to, no, legit to, hindi to, hindi to basta content lang na ginawa-gawa lang namin, no. Totoo to, legit na legit to. So, ilalagay ko po yung uh, Facebook link nung nang-i-scam sa comment section. And then may dadagdag ka pa, ma'am.
Ayun po, hindi lang po sa panghihingi ng pera ang ginagawa niya, pati po yung paghingi ng bank account. Halimbawa po, hindi po kayo nagbigay ng Pera o kaya hindi kayo nagpautang, hindi niyo, hindi niya nakuha yung O T P sa inyo. Ang gagawin naman po niya, hihingin niya po yung bank account niyo or GCash number na sasabihin po niya, may magsesend sa inyo ng pera. Then sasabihin naman niya, isesend niya sa GCash number na ibibigay niya. Kumbaga mag-isip po tayo na bakit po ipapasend pa sa inyo yung pera kung pwede naman diretso na po sa bank account na sinasabi niya.
Yes. And then may maitanong ko lang, ma'am, magkano po yung na-scam na ngayon? Yung pagkakaalam nyo?
Siguro nasa sixty seventy na thousand.
sixty-seven thousand?
sixty to seventy thousand, ganun.
Sabihin na lang natin na ano, seventy thousand lahat-lahat.
Opo. Hindi ko pa po alam yung iba kasi yun po yung mga nagsasabi sa akin na nakuhanan sila, tinutuos ko po yung kung sino-sino para po malaman ko kung ano.
Ayan.
Alam mo yan.
Ayan. <laughs> So ayan guys, no, sa lahat po ng E P S worker dito sa South Korea, sa lahat po ng kamag-anak ni Ma'am Eloisa, sa lahat po ng kanyang kaibigan, kapatid, pinsan, nahack po ang kanyang account. Kaya once na may nanghingi po sa inyo ng pera, GCash or kahit na ano, hindi po siya yon. May bago ko, may bago po ba kayong Facebook account ngayon?
Opo, bali yung Facebook account ko po, yun din po yung pangalan Eliza Pisigan Katala, para po pag sinearch po nila, lalabas po yun sa aming dalawa, para malaman po nila kung nasan dun yung legit. Marami na po akong post sa F B ko na about po dun sa scammer.
Yes. So,
Yung sa bank account niyo po at GCash, huwag niyo pong ibigay kasi ginagamit po niya yon para dun magpasa. Tas ang magiging ending, kayo po yung mapagbibintangan na scammer na ginagamit yung account ko.
so ginawa namin tong video na to para sa awareness. Um, wag na wag po kayo magbibigay ha. Yun lang, wag po kayo magbibigay. Pwede nyo pong, uh, pwede po kayong rumekta sa akin kung gusto nyong makuha yung totoong istorya. Ito, panoodin nyo lang dito sa video.
Opo.
<laughs> So, ayan. May dadagdag ka pa, ma'am?
Ayun po, mag-ingat na lang po sa lahat ng E P S workers kasi baka hindi lang po account ko yung hack, baka meron pa pong iba na kamag-anak nyo or kakilala nyo or hindi nyo kakilala na magchat-chat sa inyo na humihingi ng bank account or na humihingi ng tulong, O T P. Huwag po kayo agad maniniwala kasi marami na pong fake ngayon sa social media. Hindi na po lahat totoo. I-check nyo muna po, tawagan nyo muna po yung tao para po ma-sure nyo kung talagang siya po tayo, kung siya pa rin talaga yung kausap nyo po.
Yes. So, si ma'am, ano, si Ma'am Eloisa pala, no, isa po siyang E P S worker. Ilang buwan ka na, ma'am?
Four months.
Four months na. Apat na buwan na siya rito sa South Korea. And then, kaya ginawa namin tong video na to kasi baka mamaya sa mga susunod na taon, eh siya po ang mabalikan. Once na masinsir yan at magka-record sa police, automatic, mahihirapan po siyang makabalik dito sa South Korea.
Opo. Mer-
Kaya, ang hinihingi po namin, eh, ilalagay ko po yung uh, Facebook link nung nangi-scam at sabay-sabay po natin i-mass report.
Opo. Sana tulong.
Yun na lang po yung maitutulong nyo kay Ma'am Eloisa. Wala na pong iba.
Salamat.
<laughs> Tama po ba, ma'am?
Opo. Opo. Malaking tulong po yung pag-report para po mabawasan din po yung account na hack. Ayun po sa mga nagsasabi na ipa-recover ko yung account ko, apat na I T na po yung nakausap ko, wala po, wala po silang nagawa. Then pinadelete ko na rin po yung account. Wala rin pong nangyari kasi after Wala pa pong ten minutes na retrieve po nung hacker. Hindi ko po alam kung anong ginagawa niya at paano niya nare-retrieve yun. Then, sa mga nagsasabi naman po na dapat mag-report na po ako sa N B I, nagawa ko na rin po, nakapunta na rin po ako ng embassy, nakakuha na po ako ng S P A, Affidavit of Denial. Then, nagpunta na rin po sila mama sa N B I para po i-report po yon.
Hmm. Yan.
Kaya sa mga nag-ano po na hindi po ako nagalaw. <laughs> Opo, gumagawa po ako ng action every week po.
<laughs> Hindi ka gumagawa ng action.
Wala po akong pahinga para lang po ayusin tong problem.
Hindi ka naman nai-stress.
Na-stress.
Yan. So ayun guys, nai-stress ang isa nating E P S worker dito sa South Korea.
<laughs> Nakaka-stress.
Kaya lumapit siya sa akin para makagawa kami ng video. And share-share na lang natin, no? At higit sa lahat, please lang i-report natin yung account na nangi-scam.
Opo, napakalaking tulong.
Nakaka-stress yan sobra. Malaking tulong yan para sa atin. Ma'am,
Para po rin po sa iba na para hindi wala na po siyang mahack na account. Kasi meron po siyang nahack na account gamit yung account ko eh.
na naman,
Opo. Pero ang maganda po doon, yung mga nakachat ko na yon, na-recover nila yung account nila. Ang iniisip ko, baka meron din na katulad ko na hindi rin ma-recover.
ma-recover.
Kaya mas maganda po, i-mass report po natin para po ano.
Yan.
Mas,
Hashtag mass report. Tulungan natin yung kababayan natin dito. Yun lang yung maitutu. Ito, tulong na to sa kanya itong video na to para at least malinis ang kanyang pangalan. Hindi po yan nanghihingi. Alam naman natin na malaki ang sahod dito.
opo.
Nanghihingi ka ba, ma'am?
Hindi po, never po ako nangutang talaga. Kaya sabi ng mga kaibigan ko, ang sabi ko sa kanila, bakit sila nagbibigay? Ang sinasabi nila, minsan lang daw po akong humiling. Kaya yung isang beses na yung pinagbigyan daw nila ako. Pero never po ako nangungutang.
<laughs> Yan.
Kahit kanino po.
So, ayun lang guys. Nasabi na ni ma'am yung mga gusto niya sabihin. Ni Ma'am Eloisa. Yun lang. Uh, magtulungan tayo mga Pilipino dito sa South Korea.
Thank you po.
I-mass report natin yung gumagamit ng account niya. Nakaka-stress po yun, lalo na malayo siya sa pamilya niya. At kami-kami lang mga Pilipino mga nagtutulungan dito. Bilang tulong ko, ginawa ko tong video na do. Although, tapos na sana ako sa mga ganitong content. Pero kung kailangan niyo po ng mga ng tulong, eh, nandito lang po ang aking Facebook page para po yan talaga sa mga E P S worker dito sa South Korea.
Thank you po.
Hashtag mass report. Tulungan natin si Ma'am Eloisa. Maraming maraming pong salamat. May gusto kang pasalamatan, madam.
Apo. Ayun po, salamat po sa mga tumutulong sa akin, yung mga na, na i-scam po na nagsasabi na wala akong kasalanan. Thank you po, napakalaking stress reliever sa akin na hindi niyo po ako sinisisi or ano, na tinutulungan niyo pa po ako na para i-report yung account.
Ayan.
Then kay Sir Royce po na para mas mapakalat pa po dito sa South Korea yung scamming. Kasi nga po, puro E P S workers po yung tinatarget.
Mm.
Then yun po sa taong nagpakilala po sa akin kay Sir Royce, Kuya, <laughs> dapat nandito ka din.
Yan, si, ano yan, kasabayan ko yan.
<laughs> Ito pa si Kuya Raymond Urias.
Yes.
Ayan po, siya po ang dahilan kung paano ko po nakilala si Sir Royce.
Yes.
Salamat po.
Uh, so ayun lang, maraming maraming pong salamat. Royce the Vlogger in South Korea. Tulungan natin i-report yung nangi-scam kay ma'am. Maraming pong salamat. Peace out.
Thank you po.
Power sa inyong lahat.